Pwede na, pwede. Pasok, intro, diretso, let's go!
Boy Tripping Official. Ay, Boy Tripping Vlog. Shout out ya, Boy Tripping, subscribe, like and subscribe. All right.
Hello, good morning mga katripping. Time check nga pala, 6 in the morning. 6 in the morning. So yun mga tripping, tayo po ay maagang gumising para po ipakita o magpasalamat po dahil kick out na po tayo, no. So hindi pa nakakita sa video sa live kagabi ni Idol Japer Sniper, ito po yung ipapakita ko kung sino yung mga na-kick out. <laughs> Isa po tayo niyan. So yun mga tripping, before natin ipakita yung mga na-kick out ay gusto ko lang magpasalamat po kay Idol Japer Sniper. Dol, salute sa'yo Dol. Maraming maraming salamat dahil sa binigay mong opportunity na makasali sa iyong pa-challenge this October. Kaya ngayong October, Team Subasco. Yan nga, <laughs> ano lang, hindi pinalad na kick out dahil hindi nakaabot yung ating views ng 10,000. So, medyo ano lang yung ating views, no? Parang hindi umabot ng 1,000. So, yun lang, no? Maraming maraming salamat po, Idol Japer. Nagpapasalamat lang po ako muli dahil sa, yun, naka-experience po ako ng pagiging isang challenger sa pa-challenge mo. Yun lang, no? Bawi tayo next dahil hindi kinapos talaga tayo. Kinapos at yun talaga maraming ano, maraming mga talagang balakid ba yung na hindi natin nagawa ng paraan yung ating pagiging challenger, yun, no? Pero goods pa rin yan. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating channel, sa pag-live ko, sa mga upload ko. Yan. Shout out ko muna ang mga sumusuporta, no? Planet Sword, shout out sa mga mga kapatid natin dyan sa Planet Sword, sa Team Kasangga, at sa Team Barrio Disprakatak, sa Mutianon. Yan. Salamat at maraming maraming salamat sa inyo sa lahat-lahat na po ng sumusuporta, no? Sword Family. Maraming maraming salamat po. Sana po ay hindi na ito last na pagiging challenger ko. Sana sa susunod na pa-challenge ni Idol Japer is ma-try natin at talagang masubukan natin sa second chance. Oh, sa susunod na pa-challenge ni Idol dahil gustong gusto ko talaga yun, no, na magiging challenger dahil maganahan kasi ako mag-vlog. So, yun. Once again, maraming maraming salamat po Idol Japer Sniper dahil sa yun pagkakataon na pinasali mo ako at patuloy lang yung Idol, sa pagtulong sa mga vlogger, sa mga kapwa vlogger, sa mga kapwa content creator dahil maraming maraming pa po siyang natulungan, no. Idol JaperSniper, salute sa iyong mga idea, Idol. Salamat, salamat. So ito na po mga katripping, ito yung video na to ay yung mga na-kick out sa Team Subasco. First level. Ito, no? Ito, video po na to ni Idol JaperSniper. Here we go. Ayan.
Number 34, si Wena Rakitera ay merong 510 views.
Winner Kitira, congrats. Kahit pa kahit ano.
Tatay Pandong Journey, 723 views.
Hindi tayo na on. Tatay Pandong.
Boy Tripping Vlog, 885 views.
Okay. Yun, 885.
Ignacio Official, 924 views. Serot Official, 930 views.
Serot Official.
Boards TV, 1,273. Frixie TV Vlog, 1,285.
Fresh TV Vlog.
Talaba Girl, 1,655. Anbanson,
Ay, Banson.
ba? Tang in 2,359. Oh, bago tayo mag ano na, Buddy, napanood ko yung ano, yung in-interview ka ni Kapakpak.
Basalak.
Ang sabi mo doon, may tanong yata sa Kapakpak sa'yo na kung sakaling babalik ka sa YouTube, ano kaya ang isa sa mga paraan ba yun para lumakas ka ulit? Ang unang sinabi doon ay pumunta ka sa akin, di ba?
Yan, no?
Matulungan kita.
Collaboration lang talaga.
Eh, hindi ka pumunta sa akin eh. <laughs> Hindi na mo
Dapat nagpa-interview ulit siya, pero sa kanya.
So, yun lang po mga katripping, no? Talagang importante yung collaboration talaga. Yung dumikit ka sa mga matataas, no, na content creator. Yun lang sa akin mga katripping, yun lang isang nanghinayang din ako dahil nandito si Kabugoy, si Jeremy Perez dyan sa Piñan. Medyo ano, malayo yung Piñan, pero kung gusto niyo mga natin nagawa. Talagang ano talaga ako, pero sige lang. Di na natin alam yung anong mga desisyon dahil si Lord of bahala at kung bakit di ako nakapasok. Siya yung may dahilan. So ang sa atin lang is go pa rin tayo kahit na-kick out sa challenge, go pa rin sa vlogging. So yun mga katripping, no. At meron pa yung ano, meron pang mga karugtong sa mga kick out. Yan. Yun talaga na importante, uploads, collaboration. Yun. Then gawa ka ng quality content, yung mga pangmalakasan ba. So tuloy natin mga katripping yung sino pa yung mga na-kick out.
Dapat sino ba yun? Sinabi mo na nga eh. Kahit na isang vlog lang yun, magkasama tayo. Baka 50 mil pa ang views mo doon dahil ikaw, malakas ka eh.
Yun, pastilan.
Malakas si Wasalak mga kasol pagkasama ko. Pero pag sa kanyang channel, ay, ba't ewan ko ba't ganun? Di ba, pansin nyo, pag mag-vlog ako, pag si Wasalak ang kasama ko sa vlog, ang lakas ng views ko. Pero pag si Wasalak lang mag-vlog, hindi na, ba't may ganun? Yan, sige pa, ano lang.
Sayang, sayang. Pero bawi, bawi, bawi lang talaga, bawi lang talaga.
Bawi na lang, money.
Next, pag makabigyan pa tayo.
MC Official, 2,818.
MC Official.
John 8 Fishing, 4,733.
John 8, oh, Dipolog City.
Okay, stop muna tayo dyan.
4,000 si John 8, Dipolog City na.
Itong sunod kong babanggitin, ako ay humihingi ng pasensya talaga. Mga kasol, ito ay super, super talaga sayang. Siya ay nakakuha ng 9,145 manual counting to ni Bidox.
Ooh.
Ito yung isa sa mga dahilan kung bakit minove ko ng 10 ang ating live para sana at least makahabol.
Kunting-kunti na lang.
Pero wala talaga, hindi talaga umabot. Sorry sa iyo.
Sayang, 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 sayang. Pero,
ADR TV ng Pasacao.
wow.
Yung bilang 9,145.
Kunti, kunti na lang talaga.
No, 9,145.
Malapit na talaga.
Si ADR TV po ay requested yan ng mga sponsor ko, ng mga big time na mga sponsor ng Sword Community. Ikaw ay nirequest sa akin, no, na sana makasali ka, kaya talagang sinali kita. Pero talagang hindi. Bawi na lang. Bawi na lang. No? So si Bidox po na nag-compute. Kanina nagka-chat kami, inano ko yung kanyang yung views niya. At wala talaga, hindi umabot. At isa sa kasama niya, no, ay si Mark Joaray.
Mark Juray, Saudi.
Yan, silang dalawa. Si Mark Joaray TV ay 10,428!
Woo!
<laughs> Congrats!
Congrats!
Pasok si Mark Joaray, iiyak yan.
Yan, si Mark Juray, nagtitinda pa ng ano na yan, mais. Tingnan mo sa mga vlog niya.
Yan.
Siya yung last or nakapasok.
Okay, mga kasoward, tingnan nyo ang upload niyan, parang 20 na yata. 23 uploads.
Oh. Mark Juray, tol, shout out sa iyo.
Grabe. Congrats kay Mark Joaray. Ikaw ay pasok na.
Congrats, patuloy lang. Dahil nakasuporta lang kami.
So itong lahat ng babanggitin ko ngayon, ito ay pasok na para sa next round.
Yun. Parang 3C yata, 13 yata kami lahat na kick out.
Okay? Mga kasword, yung tinuro ko sa inyo kanina, oy, shout out sa ating 2,000 viewers, yung dashboard, no? Wala pong mga pagtuturo ng ganyan kasi wala pang mga YouTube.
So yun, no? Yun na talaga. At once again, maraming salamat po Idol JaperSniper. Dahil sa na-kick out po tayo sa pa-challenge niya.
At always naman ako makasuporta at talagang mag-aantay kung kailan pa yung mga pa-challenge. Baka sa susunod ay magbigyan po tayo ng second chance na maging isang challenger. So, yon. At ipangako ko po, for a second chance, kung meron man, gagawin at gagawin ko talaga lahat. So, yun lang po mga katripping. Maraming maraming salamat. Congratulations sa nakapasok at sa hindi na yung mga nakick out, congrats pa rin dahil nakapasok po tayo. Hindi lang tayo pinalad. <laughs> Pero congrats pa rin sa atin. So tuloy lang ating pagbablog. Yes, tuloy na tuloy kahit tayo ay na-kick out. Tuloy lang sa pag-upload, tuloy lang sa suporta. Sword Family, Abante Permente. So, yun no. At yun lang po yung ating vlog for today. Ngayong araw na to. Yan po yung ating masasabi. Good luck sa mga challengers. Good luck Team Subasco. Good luck Team Gonggong. Dahil parang ano yung ano pa-challenge ni Idol Japer, nag-level up na talaga. So inga amping at good luck sa pagbablog. So yun lang po mga katripe. Don't forget to like, share, comment, subscribe. So peace out. Bye-bye. Woo! Let's go!